Ano na, tapos na.
Ah. Oh, grabe yun ah. Step back lang kaya. Step back. Wala pa rin, Jason Kidd. Nice fake. Uy, hinatak ang itlog.
Pala yun. Kaya pala nagtatanong ng sino man.
Galitan na. Pinagalitan na si Manoy. Yun oh, butas na butas oh. Kitang-kita ang singit.
Kondisyon si Randy Boy.
Uy, sabit ang liig. Pasok.
Kaya di ako nagganti sa Memphis eh. Kit. Maningil muna ako ng bro ha.
Saan?
Sa finding na.
Libre.
Yari na.
Huli. Ganda ng pagka-block ah.
David.
Yun, oh. Yun, oh. Nice pass. Ah, grabe yun ba? Kondisyon si Uncle ba? Tumira ng tres. Bang! Bingot. Ayan na. JP, umatake. Nagalit si Uncle.
0.
6-0. Tignan mo sa ano mo.
Ha?
Ah, mamaya, tignan natin.
Ano?
6-0 daw.
6-0?
Parang meron yata. Uy, bola. Tumira ng tres. Wala. Baldo.
Nasa mo ba yung sa akin?
Hindi, kay Jerry, pinasa ko. Kasi yan, obsolete yan eh. Wala dyan si, ano, yung kapatid mo.
0 na ito. 0.
Kumuha gani daw.
Hanggang fourth quarter, may papapanalunan.
Posible bro na squad.
Ito kay Jason Kido, open. Inararo, inararo ang kalabaw.
Agoy.
Ayun, no, naararo yung kalabaw. Oh.
Juanito ang pangalan, Juanito.
Yung message mo.
Ayan ako na.
Ah, sige.
Pa-lottery doon sa
Tumira. Bang! Ah, interview na yan.
Interview mo na.
Dito!